Para sa akin talaga, ah, basta dala-dala mo lang talaga itong tatlong ito. Ito, S S T. Ano yon? Anong ibig sabihin ng S S T? Sacrifice, sipag at tiyaga. Basta dala-dala mo lang yan. Kahit sa trabaho, basta dala mo yan, sigurado. Hmm. Huwag kang magsasawa sa trabaho kasi yan ang uh, ano mo. Marami uh, ang pagkukuhanan yan, yung tatlong yan. Papunta yan sa kinabukasan, basta dala-dala mo yung tatlong yan. Ang S S S T. Saka isa pa yung tatlong S. S S S S din. Yan. Kailangan din natin yan sa, kailangan natin tumatagal tayo sa trabaho natin na kailangan natin ayusin hanggang sa matapos. Yan. Hindi yung pabago-bago, kung saan na naman pagkatapos nagsasawa. Kailangan huwag tayong magsasawa sa trabaho. Kaya lang po yan masasabi ko. Kaya, saka isa pa yung pakikisama din sa kapwa at saka sa mga trabaho, saka sa mga kabusing. Yan, siyempre. Hmm. Yan lang, uh, maraming maraming salamat. Saka huwag mahiya. Huwag gagawa ng uh, kalukuhan. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Bakit ka naman mahiya? Hmm. Basta tungo sa kabutihan. Yan lang po. Maraming salamat.